Hello, mega love shout out sa lahat ng aking mga subscribers. Hello guys, magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. Saang sulok man kayo ng mundo ngayon naroroon. Sana ay ligtas tayong lahat sa anumang kapahamakan dahil sa dami-daming mga pangyayari dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas na nakakaumay na talaga panoorin ng mga balita. Pero hindi ko talaga pinupukusan ng pansin. Pero minsan naisip ko na naapektuhan din talaga ang pamumuhay ng mga Pilipino dito sa ating bansa dahil sa iba't ibang mga pangyayari. Kung hindi tayo binabagyo, binabaha, nasusunugan, nililindol, higit sa lahat. Yung mga buhaya nagsipag-ahonan na dito sa lupa. Ano ba yan guys? Ang daming buhaya ngayon, naglipana na sa ating kapaligiran. So bago tayo magpapatuloy guys, shout out muna sa Team Hotbed Mariposa. Maraming salamat sa pagsali ninyo sa akin dito sa grupong ito. At kung may mga iba pa kayong grupo, isali nyo naman ako guys para naman sa ganun ay madagdagan ang aking WH at ang mga manonood ko. At shout out din kay Carol Vlogs Turkey at kay Angeline Lindsay at sa kay Ako Bing, ako si Bing. At marami pang iba, hindi ko na kasi maalala yung nababasa ko lang. Matagal na rin kami hindi nagkakausap. Dati nagkakausap pa kami sa Facebook. Nung hindi pa na-delete yung aking isang account, andun yung mga active ko na mga subscribers. Andun din si, ano, hindi ko na maalala. So, ayun nga guys, dahil hindi rin ako makapag-video sa labas. Pero although maaraw ngayon sa labas guys, tingnan niyo, pakita ko lang sa inyo. Ayan oh. Ayan, ang ganda ng araw sa labas. Pero hindi ko kasi iwan-iwan dito yung asawa ko dahil bigla-bigla siyang, kung hindi ko maintindihan kung anong nangyayari. Alam niyo ba, nung isang araw guys, ay bigla ako siyang nakita nung tinawag niya ako dahil magsi-CR daw siya. Habang naglalaba ako ng kusina guys, naririnig niyo kaya ako? Medyo masama yung lalamunan ko at medyo may masama ang pakiramdam ko. Pero kailangan ko talaga mag-record guys kasi nga para sa entry natin sa ano, dito sa ating premiere. So kailangan ko makagawa ng video. So naisip ko na lang mag-record ng ganitong video. Yung magkwento na lang sa mga buhay-buhay, sa mga pangyayari. Dahil hindi naman ako basta-basta nakakalabas. Maganda sana talaga mag-vlog kung nakakalabas ka. At maipakita sa inyo yung mga kapaligiran at kung saan-saan man. Pero yun na nga, dahil hindi makalabas, dito lang muna, parang naka-quarantine lang. So yun na nga guys, ituloy ko lang <laughs> yung kwento ko.
Nung pinuntahan ko na siya, kasi tinawag niya nga ako magsi-CR siya, ang nakita ko na lang siya guys, nakayuko. Tapos, hinang-hina, parang hindi na siya na kumikilos. Pero nakadilat yung mata niya. Natakot talaga ako guys. Sobrang takot. Halos mangiyak-ngiyak na ako. Pero niyugyog ko talaga siya. Ang liit-liit ko, malaki ang asawa ko, pero nakayanan ko siyang buhatin. Nilagay ko siya dito sa kwarto, pinahiga ko siya. Pero sa totoo lang guys, natumba pa kami. Kasi parang nataranta na ako. Pinahiga ko siya dito sa kama para kung anong gagawin ko. At salamat sa Diyos dahil hindi niya naman ako pinabayaan. Naging okay naman siya. Sabi niya sa akin na ano daw siya, yung ano ba ang nangyari? Parang na wala nang ulirat, nanghina bigla. Sandali lang guys, at kasi napakalakas talaga ng music ng kapitbahay. Alam niyo guys, tawid kalsada na yan sila, medyo malayo konti, pero sobrang lakas talaga ng kanilang music. Dali lang guys. So ngayon na nga guys, wala na talaga ako magawa dahil sobrang ingay talaga. So tuloy na lang, lagyan ko na lang siguro ng music mamaya itong aking video dahil sobra talagang ingay. Kung hindi aeroplano, mga music sa paligid, hindi naman to squatter dito guys. Ang lalayo ng mga bahay-bahay dito, kaya yun na nga ang nagustuhan ko dito eh. Kaso lang pag nagpatugtog talaga sila ng music, grabe guys, istorbo talaga, kumbaga hindi na kayo magkarinigan kapag nag-uusap kayo dito sa loob ng bahay. Ayun na nga guys, ay yung minsan nga nag-post ako na sabi ko, okay lang naman ang magpatugtog, okay lang naman ang magpa-music dahil nakikinig naman ako. Ang hindi lang okay yung sobrang lakas na kahit kayo dito sa loob ng bahay ay hindi kayo nagkakarinigan sa music.
But I'm so frustrated.
Dahil sinusobrahan naman nila talaga ng lakas.
I guess that
Ayun nga, nagalit sila, nag-post din. Tapos yung isa, chinat ako, inaaway na ako sa chatting. Pero no, gusto ko siyang replyan na nagpapaliwanag sana ako na hindi naman ako nagagalit na magpatugtog o kahit sino ba, kumbaga sino ba naman ako nang magalit. Ibig ko lang sabihin na O, na wag naman masyadong malakas na yung nakakaperwisyo na sa kapitbahay. Kasi nakikinig naman ako ng mga music nila na pinapatugtog, maganda naman. Yung hindi lang talaga maganda guys ay ewan ko kung paano pa nila na nakukuhang mag-usap sa loob ng bahay niyan. Sobra talaga nakakabingi. Kaya naalala ko tuloy yung doon ako sa Kuwait na bago kami magrenta ng bahay, sinasabihan na agad kami na bawal ang magpatugtog ng music. Eh talaga namang nagpapatugtog kami pero hindi yung kami-kami lang ang makarinig. Hindi naman nakakaistorbo. Pero itong dito na nga, mga kapitbahay namin nagalit na nga sa akin dahil ay kung gusto ko daw ay lumipat na lang daw ako sa ano, sa subdivision or kada patugtog ba nila, kailangan daw ba magpaalam sa akin? Sino ba naman ako guys, diba? Yun nga lang, gusto ko silang sagutin kaso lang nirestrict naman nila ako. Nag-chat sila sa akin ng aaway na. Pero hinayaan ko na lang sila. Dumadaan-daan din naman ako sa bahay nila. Ang ano lang eh, sabi naman ng isa, mag-ingat daw ako, baka ako ipagtulungan ng mga kapitbahay. Ano ba naman makukuha nila sa akin? Yan itong sobrang hirap namin, hindi naman ako pala away. Ang sinabi ko lang doon sa post, okay lang naman magpatugtog, basta wag lang masyadong malakas na pati dito sa ibang sa bahay, malayo na rin kami, halos hindi na magkarinigan at lalo pa yung asawa ko stroke, hindi makapagpahinga ng mabuti dahil sobra talagang lakas. Ayun nga, pero bahala sila sa buhay nila. Mga matatanda na rin sila pero walang tinatandaan kumbaga. Hayaan ko na lang sila guys kasi mahirap na rin patulan yung mga kagaya nilang mga klase ng tao na ang lalim ng pagkatiwali ni Satanas sa kanilang mga puso. Wala na yung mga pangunawa dahil ready to fight sila kumbaga kung papatulan mo sila, talagang mang-aaway sila. Ganun yung dumating ako dito, parang away dito, away doon yung naririnig ko sa kanila. At ako naman ngayon ang pinupunterya nila kasi hindi nga ako nalabas, lumalabas lang ako bibili. Pero yung kumbaga makikipag chismisan sa kanila, hindi kasi wala yun sa ayos ko lang na ako sa buhay ko. Yun nga lang guys, <laughs> yun ang wala lang ako mapagkwentuhan. So kayo na lang ang kakwentuhan ko. At sana naman ay Wag naman sana akong sugurin nila at awayin pa dito sa bahay. Dahil wala naman ako ang ginagawa sa kanila. At guys, maraming salamat sa inyong pagsuporta ha. At kung guys, kung pwede na lang, pwede namang pakishare ng ating video kahit walang kalatoy-latoy, <laughs> walang kakwenta. Minsan magre-record talaga ako ng mga tutorial ulit. Sa ngayon kasi guys, sobra akong busy. Sa umaga, mga alas 5 pa lang, alas 4 nga, nanghingi na yung asawa ko ng kape o ng pagkain. Ayun, gagawaan ko naman siya ng pagkain pagkatapos, painumin ng gamot. Pagkatapos niyan, magpapatuka ako ng mga manok ko at marami pang ibang mga gawain. So ngayon, sinamantala ko na makapag-record muna ng entry ko sa premiere natin para naman mayroon akong video. So siguro hanggang dito na lang guys. At sana patuloy ninyo akong suportahan sa aking mga video. At sana nga makagawa ako ng mga quality videos na may entry ko, na may pakinabang ang manonood. So kahit pa paano guys, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Siya nga pala guys, kung pwede sana guys ay paki-follow ninyo ako sa aking Facebook account. Ilalagay ko na lang sa comment section o sa description ang aking FB account at saka FB page. Sana guys, i-follow ninyo ako doon. Dahil nag-a-upload din ako ng mga kung ano-ano lang video doon sa Facebook. Malaking tulong din yun kung sakali. Pero na-invite na rin ako guys sa monetize. So kaya sinisikap ko na makapag-upload ng mga video, mga reels sa Facebook ko. Guys, baka naman, sana naman ay puntahan ninyo ang description, basahin ninyo, nandun lang ang aking Facebook account. Paki-follow lang ninyo guys. At kung meron din kayo, magbakas lang kayo doon at para masundan ko kayo guys. Nasa ganon ay magkatulungan tayo pare-pareho. Malaki din tulong, pero mas maganda dito talaga guys sa YouTube. Pero sa totoo lang guys, nagkakaroon na ng magandang ang Facebook. Lumalaki na rin ang kita at pinag-isa na nila yung ano ba, long form video at saka reels. At saka yung text post at mga stories. Yun, kung magawa, kung may uploadan lang natin o magagawa natin yung mga task araw-araw, yung 5 na yun, kung makakapag-upload lang tayo araw-araw, makapag-post tayo, malaking bagay din talaga guys, malaking tulong din. So sa ngayon, di pa naman ako nagsahod doon. Bago lang, wala pa mga, siguro mga 2 weeks pa lang. Kaya inaano ko na makapag-upload araw-araw. So kung kayo ay nagpe-Facebook din at nagba-vlog din sa Facebook, magbakas lang kayo doon guys para masundan ko kayo. Okay? Hanggang dito na lang uli guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Huwag kalimutan magbakas guys dito sa YouTube channel ko. Bakas lang kayo sa na ayon sa inyong napapanood at napapakinggan sa akin. Comment lang kayo kung ano mga masasabi niyo sa iba-iba kong mga kwento. Okay, bye. Bye, guys.